Hello. Ito nga pala ang mga mutya ko ng mga ano, buto ng mga langka. Ayan po. Buto ng langka yan. Ito yung langka po. Langka ko yan. Mga iba-ibang klaseng langka. Ito pa. Yan, mga langka po yan lahat. Tapos ito po, ano to siya, oh. Yan, papaya. Tapos ito, mga ano yan siya, mga patani. Ito, patani yan. Yan, mga ano yan, buto. Ito, mga buto yan, oh. May buto na ano, kinain ng langgam. Ayan, oh. Para tuloy siya bahay ng ano, ng langgam. Kinain po yan ng mga ano. Yan po, oh. Buto siya. Kinain na ng langgam. Pero para siyang ano, yung dahon na ano, mutya po yan siya ng langgam. Nandiyan sila sa dahon. Yan po. Pero para siyang buto. Mga langgam na nagbabahay-bahayan sa guyabano. Yan po, dahon po yan ng guyabano. Yan pa po. Ayan, oh. Mga ano ko yan. Mga buto yan ng mga ano. Ayan pa po. Ito, hindi ko po alam kung tuba yan o yung dalawa. Ito po, mabigat po siya, oh. Mga itlog ata. Ito, itlog din po. Nakita ko. Para siya yung itlog na nakaano, sa may ano, tawag yan? Kumbaga, sa ano siya, oh. Sa ilalim ng kuweba. Yan, oh. Kadikit siya eh. Nakita ko po yung ano, nag-ano ako. Salsaga ko po. Salsaga. Salsagan. Tumutunog po yan. Maraming salamat po. Yan po. Sino po gusto may nangka, kayo na po magbayad ng ano, magbayad ng tawag ng panghulog. Yan po. Yan po. Mga nangka po yan. Langka yan, langka. Yan. Yan pa, langka. Yan po. Marami po yan. Ito ano to, cucumber po yan. Yung cucumber ng bukid. Kumbaga ano, wild cucumber. Yung kinakain ng mga ano, mga ibon. Yan po siya. Ito siya. Ito po, upo. Ang avocado ko nasa ano yan. Ah, ito yun. Avocado ko. Marami po akong mga ano, buto. Ito po, buto ng sampalok, kulay brown. Ito, sampalok, ayan po, sampalok, ayan po, maliit. Tapos ito pa po, tae ng kambing. Ayan po. Buto po yan ng mga langka, ayan. Marami po. Salamat po.